Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nagtalo ito nga si Rigor at si Marites dahil nga nais ngang malaman nitong si Marites ang katotohanan na lumabas nga sa bibig nitong si Rigor kung meron ba siyang pakialam or pagmamahal man lang kahit konti dito kay Tanggol, dahil nga sinabi dito ni Marites na nalaman nyo ba, na imbestigahan na ba kung sino ang nagtatangkang pumatay sa buhay ni Tanggol? At ang sagot nga dito nito nga si Rigor ay wala daw siyang pakialam at dahil nga daw kay Tanggol ay namatayan sila ng isang kasamahang pulis, kung kaya't dito naman lalong sinisisi nitong si Rigor si Tanggol at sabi niya nga ay walang silbi sa mundo iyang si Tanggol, kung kaya't dapat lang sa kanya na makulong at mabulok sa bilangguan. At sumagot naman dito ang isa ring pamwisit na si David at sabi niya nga ay sana nga daw ay natuluyan ng mamatay ito nga si Tanggol, kung kaya't nagalit nga dito si Marites kaya balak niya sanang saktan itong si David, ngunit pinigilan nga nitong si Rigor. Sabi niya, sige, subukan mong saktan ang anak ko, kung kaya't hindi nagawang saktan nitong si Marites si David dahil nga pinigilan ni Rigor. At dito naman sabi ni Marites, gusto kong malaman o lumabas sa bibig mo kung ano nga ba ang turing mo kay Tanggol. At dito nga ay sinabi niyang Marites, huwag mo nang hintayin na siya ay magsalita dahil nga alam na ni Marites kung ano ang sasabihin nito ngang si Rigor, dahil alam na alam ni Rigor na hindi niya nga tunay na anak itong si Tanggol, kung kaya't nanahimik na lang itong si Marites dahil nga nasukol siya nitong ngang si Rigor at balak niya sana itong saktan, ngunit sabi niya, sige, saktan mo ako dahil ni minsan, Marites, hindi kita pinagbuhatan ng kamay. Ito nga ang sabi dito nitong si Rigor, kung kaya't hindi na lang din nasaktan nitong si Marites si Rigor. At dito naman ay tuloy na nga ang kasal nitong si Mokang at si Ramon. At dito nga ay sinabi ni Ramon na may bomba at bigla na ngang sumabog dito ang bomba at napalundag nga at napasubsob itong si Ramon at si Mokang. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!